Ipinagpatuloy sa probinsya ng Laoag, Ilocos Norte ang Balikatan exercises ng mga Pilipino at Amerikanong sundalo kung saan nagpamalas ng lakas ang kanilang mga armas sa isang counter-landing exercise. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus. Live, Patrick.
Dayan, dalawandaang Pilipino at Amerikanong sundalo ang lumahok sa counter-landing live fire exercise ng Balikatan ngayong araw dito sa Laoag, Ilocos Norte. Ang senaryo, pigilan ang aktibidad ng pananakop sa tulong ng malalakas na armas. Gamit ang one oh five millimeter at one fifty-five millimeter Atmos Howitzer ng Pilipinas, isinagawa ngayong Lunes sa Sand Dunes, Laoag, Ilocos Norte ang counter-landing live fire exercise na bahagi ng pagpapatuloy ng Balikatan twenty twenty-four. Nagpamalas din ng lakas ang mga armas ng Amerika, kabilang ang kanilang sariling one fifty-five millimeter howitzers, Javelin missile system, multi-role anti-armor, anti-personnel weapon system, at machine guns. Pinagtulungang puntiryahin ng mga ito ang floating targets sa karagatan na umaktong mga amphibious assault vehicle. Ang senaryo, pigilan ang mga pag-atake at aktibidad ng pananakop mula sa dagat bago makarating ang mga ito sa lupa.
What happened uh, this morning was the counter-landing exercise. It's a defense operations practically, and uh, the fires that uh, we, from the surface to the sea, the artillery fires, that's particularly to defend from uh, forces coming from the outside, landing to our land, going coming from the shores to the to land.
Sa gitna ng mainit na panahon at matinding sikat ng araw, ginawa ang counter-landing exercise ng Balikatan dito sa probinsya ng Laoag na nasa hilagang bahagi ng Luzon. Sabi naman ng A F P at ng U S Armed Forces, walang kinalaman sa isang partikular na bansa ang pagpili sa lugar ng pagsasanay. Kung titingnan sa mapa, nakaharap sa West Philippine Sea ang lugar at hindi kalayuan sa Taiwan sa Hilaga. Pero giit ng A F P at U S Armed Forces, nais lamang ipakita sa pagsasanay ang interoperability sa pagitan ng Amerika at Pilipinas bilang magkaalyado sa pagprotekta sa ating teritoryo.
We don't do this for any third party. We don't do this for messaging. We do this to create interoperability, to create readiness, to create integration on such capabilities as being able to command and control, sense the battle space, employ fires, Move about, practice littoral mobility, multinodal littoral mobility, all those things that we've planned in, in this exercise. That's a stale and old argument to me. I think that uh, the location was just perfect for the interoperability we wanted to test, the sensing we wanted to test, uh, the sea control we wanted to do, and the securing and defending of key maritime uh, terrains.
Kabilang naman sa sinasanay sa Balikatan ang paghahanda sa worst case scenario sa harap ng umiinit na tensyon sa rehiyon.
We're always ready, ma'am, and we train every day to be ready. Uh, that's our mantra, and we're getting stronger every day.
The exercise that we had is uh, within the complex complexity that would raise our expertise and the competence of our soldiers to better serve you. Rest, rest assured that uh, your A F P will serve you twenty-four seven.
Dayan, sa Miyerkules naman gagawin ang Maritime Strike, isa pa ring uri ng live fire exercise kung saan isang aktwal na barkong decommission ang uh, gagawing uh, target. Dayan, yung panahon naman sa buong araw dito sa Laoag City, Ilocos Norte, kung aking ilalarawan, nagpudot o sa Tagalog, sobrang init. Kung saan ngayong araw nga umabot sa forty-four degrees Celsius ang heat index. Dayan.
Maraming salamat, Patrick De Jesus.